Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and I'm Sarah Jane Semic and for today's video. So for today's video, may bago na naman po tayong pagkakakitaan dito sa GCash na pwede tayong mag-refer ng ating mga kaibigan kung naghahanap po siya ng trabaho. Yes po. Through referring friend, pwede tayong kumita dito sa GCash. And kung gusto mong matutunan kung ano yon, keep on watching, and kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-like and subscribe and click mo yung bell para updated ka na nga sa mga video na i-upload natin. At simulan natin pagkatapos ng ating intro. So, nandito na tayo sa ating, uh, GCash application. Then, click lang natin tong View All Services. Then, scroll down. At makikita nyo po itong jobs. Yan, refer a job. Okay, dito sa jobs, pwede tayo mag-refer ng ating mga kaibigan kung naghahanap po siya ng trabaho. For example, ito po, um, barista cashier. Yan, pwede tayong kumita ng one hundred pesos through refer. So, pwede mo siyang i-refer dito.
Wow.
Then, kapag, uh, pasok siya at na-qualify siya dun sa trabaho na ni-refer mo, pwede kang kumita ng one hundred pesos.
Wow.
So, for example, hinahanap mong trabaho is encoder. Ayan. So, dito, marami ditong encoder. Ayan, pwede ka rin, uh, pwede kang kumita sa pagre-refer ng one hundred pesos sa data encoder. Ayan. Dito, uh, pwede na kumita ng one thousand sa pag-refer mo. Ayan. So, click mo lang tong refer now. Ayan. So, mag-fill up ka lang dito bago mo ma-refer yung iyong kaibigan. Current job title. Example lang, um, C F A. Uh, for example, B P O. So, sasagutan nyo lang ito. Yan. So, next, next nyo lang. May mga sasagutan lang kayo. Check nyo lang niyang, uh, terms and conditions nyo. Then, continue. Refer this job to someone. You can refer this position six more times. So, pwede kang mag-refer ng iyong kaibigan ng anim na beses. So, for example, yung kaibigan mo is, yan, Sarah Jane Semic. Ayan. Ito may lalagay yung email niya. Uh, for example, Dito na sa email ko, for example. Semic at gmail dot com. Ayan. So, send referrer. Yan. So, pwede ka ulit mag-refer ng iyong kaibigan kung may gusto ka pang i-refer na, na kaibigan mo. Ayan. At nag-email na sa atin yung, um, yung PasaJob alert. So, kasi nilagay ko yung, uh, for example lang naman ito, nilagay ko yung aking email doon sa referrer na ako'y naghahanap ng work. So, ayan. Nag-ano siya dito, nag-notify sa akin, this role is perfect for you. Hi, Sarah, hi, Sarah Jane Semic. I saw this job post on GJob powered by PasaJob and through this opportunity fits your expertise and experience. Job title encoder. So, ito yung, uh, kaninang inano natin na refer natin sa ating friend. Ayan. So, mag-alert siya, uh, mag-email siya doon sa iyong friend na ni-refer mo. So, yun lang yun. At pwede na siyang mag-apply. O, diba? So, sa pagre-refer lang ng ating mga kaibigan, kung naghahanap sila ng trabaho at kung nakapasa sila sa mga ni-refer mo trabaho, o diba, magkakaroon ka ng extra money. So, kung gusto mo mag-refer pa ulit, refer another for this job. Yan. So, isi-select mo lang din ulit yung kung sino yung kaibigan mo dito na gusto mo pang i-refer. So, maghahanap pa tayo ulit. Pwede rin naman ikaw yung mag-a-apply. Ayan. Yan. So, maghahanap ka lang dito kung ano yung, uh, desired job na gusto mo. Then, search mo lang dito. Ayan. Pwede ka nang kumita gamit dito sa pagre-refer lang ng iyong mga kaibigan. Diba? So, napakadali lang nito. Magre-refer ka lang. Uh, kunyari, part-time job for encoder. Customer service representative on site. Yan, pwede kang kumita ng one five sa pagre-refer lang yan. So, data encoder. Ayan. Sali din kayo sa mga, uh, F B page na mga naghahanap ng trabaho. Isa ito sa mga, um, sa mga ways sa GCash kung paano tayo kikita. Eh, diba? Kailangan masipag lang din talaga tayo. Uh, maging masipag lang tayo talaga at magtiyaga. So, that's all for today's video. And kung may mga tanong pa po kayo about po dito sa ating ginawang tutorial ngayon, pwede comment sa comment section. Kung na-try mo to, mag-comment ka din sa baba.
All for today's video. Huwag mo kalimutang mag-like and subscribe and click mo yung bell para updated ka na nga sa mga video na i-upload natin. At see you on next video. Bye!